Kung hindi nagamit yung pera pambili ng libro, can you imagine, kahit yung mga troll, do you think kung ikaw nagpapaaral sa public school, alam mo ba yung pakiramdam ng ang anak mo nakikihiram ng libro? O wag na yan.
Hmm.
Kung ikaw ay isa dun sa mga anong abot kamay, abot subo lang yung kinikita sa isang araw. Kung hindi sila napakain o kung may mold na, may amag yung pagkain, regardless of kung sino nakaupo, ang atin lang punto de vista dito, kailangan nating panagutin kung sino man ang hindi gumagamit ng tama sa pondo ng bayan, budget ng bayan, kasi ito nga po ay konektado sa inyong bulsa.
Mm.
Mm, okay. Zai, uh, dugtungan lang natin yung binabanggit ni ano ni ni Commissioner Heidi, no? Kasi importante rin yan. Ah. Dati nung unang panahon ko pa nadidinig ito, no? Meron polisiya, I think nung time ni G M A ko unang nadinig ito, no? When it comes to budgeting, use it or lose it.
Mm, mm.
Kasi syempre, kunwari, binigyan ka ng one hundred million, wag mo i-save yun, <laughs> gamitin mo yun.
Maganda yan.
Binigay sa iyan for a reason, okay?
Yes. Hmm.
Pero dito nga, paano ba natin ano yan, yung babalansehin yan? Kasi tama rin yung punto ni Com Heidi, no? Kung hindi mo ginasta yung budget para sa mga libro, para sa mga laptop, eh merong ibang mga ahensya na kailangan din ng pondo dahil scarce resource yan eh. Limited resource ang, ang pondo ng bayan eh. Pero ang isang punto na isip ko, di ba meron talagang fixed requirements ng education system natin eh, na hindi mo pwedeng tanggalin sa kanya. Dapat ilaan mo sa kanya.
Yes, nasa con-
Oh, sa, sa, sa constitution natin, biggest allocation ng education eh, no?
Yes.
I think forty percent.
So, yun nga, paano natin ipapaliwanag yun? Yung, yung ganyan, yung, yung, you have to use it, no? Because you cannot necessarily lose it dahil kailangan mo ng pondo, lalo pag tinignan natin yung mga datos kung saan kulelat yung mga batang estudyante natin, di ba?
Mm, mm. Yeah.
Actually, actually ah, huwag sasama ang loob sa akin ng secretary ng DepEd.
<laughs>
Sabi ko nga, siya yung champion ng ano, reform ano sa Senate pagdating sa ano. At acknowledge yan pagdating sa mga lahat ng nakikilala kong expert sa education. Ang, ang solusyon dyan, di ba ito nga yung purpose ng budget hearing, di ba Christian? Kung binigyan kita ng pera at hindi mo nagalaw ang pera mo, anong aksyon?
Yes.
Eh meron kang continuing eh. So may pera ka pa. So hintayin ko munang i-push mo bago kita bigyan ng pera.
Yun yun, oo.
Sorry, sorry ha, sorry.
Mm.
I do not want to be parang, parang ano, no, wala akong, hindi ako namumulitika, I have nothing against the ano. 'Di ba? Kasi ito yung ating tinitingnan dito eh. Kapag binigyan natin ng pera na sabihin natin malaki na naman, 'di ba kanina pinag-uusapan natin, how do we move the system? How do we push it in such a way that the existing ano, sa continuing appropriation at yung current appropriation makakayang ano, when in fact, we have not solved the absorptive capacity and we are facing a serious problem on absorptive capacity.
Yes. Yes. Yes.
Correct.
Yes.
Oh, Zai.
Oo. Yun actually, yun sakto rin yung isasagot ko, eh, yung serious problem of absorptive capacity ng birokrasya ng Pilipinas. Kasi imagine mo yung budget palaki ng palaki, two hundred billion a year ang tinataas at the very least. Pero yung kapasidad ng birokrasya, pareho pa rin dun sa kapasidad niya sa dati.
Mm.
So, ang nangyayari, imbes na yung pera na nakukuha, na nadadagdag sa budget, ini-invest natin to improve the capacity of the bureaucracy, meaning training the people, increasing, I don't know, increasing salary, giving incentives para dun sa mga critical na positions para maano, ma-push yung ano, yung implementation, um, improving din yung capacity ng pagpaplano at planning and budgeting linkage, hindi doon napupunta.
Mhm.
Kasi alam natin sa pork barrel napupunta. Imagine the amount of money that can be used to improve the capacity itself of the bureaucracy. Kaya lang ang nangyayari ngayon, hindi, i-, para bang ini-incentivize yung inefficiency. Kasi nung nasa D B M ako noon, nasa D B M kami, sinubukang i-implement yung one-year validity of appropriations para mapursige yung mga ahensya na kung ano yung hiningi nyo for this year, tutok tayo dito para may fiscal discipline, para ma-improve, um, incrementally taon-taon yung kapasidad ng ahensya.
Hmm.
Bumalik tayo sa two-year validity of appropriations. Bakit? Dahil nagpapasok ang Kongreso ng napakaraming pork sa iba-ibang ahensya, kailangang i-accommodate ang kapasidad ng mga ahensya na hindi nakapagplano para sa mga projects na yon, edi self-serving. So kung hindi rin tutulong ang Kongreso that way, bahagi yun ng legislative oversight niya sa budget eh, to make sure every peso is spent properly, every peso redounds to very specific results. Sabi ng ahensya, ito ang dapat.
Tama.
Eh bakit hindi na-deliver? At saka eh, yung, yung, yung problema across the bureaucracy, I, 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 parang sinasabi ng mga trolls, sinisingle out natin yung ano, yung DepEd dahil si V P Sara na.
Mm.
Hindi eh. Kami, katulad ni Com Heidi ng mga budget, ano, budget advocates, palagi namin sinasabi, ito problema to ng buong burokrasya ng Pilipinas kasi heavily politicized.
Mali ang ano, ang investments na pinupuntahan kahit na palaki ng palaki ang budget. So, how do we solve that? Babalik bumabalik tayo sa patronage politics, eh, na root cause ng ito.
Totoo yan.
So, mahirap, mahirap solusyonan kung walang commitment yung presidente, ah, yung D B M secretary, yung fiscal oversight agencies, disempowered. Paano aayos yung sistema? Nakasalalay sa kanilang pag-ayos sa ng buong byurokrasya. Kaya nga kaya nga laging unang ano, budget hearing, D B C C, eh.
Sob- Yeah.
Kasi ito yung trabaho talaga nila na nalalaglag ngayon, maraming taon na, <chuckles> na nalalaglag.
Sobra sobrang totoo yan. Tsaka konting perspective lang doon sa mga siguro naguguluhan o talagang never na maliliwanagan. Kaya naman napapag-usapan yung budget ng na, ng DepEd dahil sila'y nakasalang at saka napakalaking birokrasya niyan.
Yes, yes.
At ang dating naupo dyan si Vice President Sara Duterte. Yun po yun. Tsaka kung wala naman nakitang efficiency, edi wala tayong pag-uusapan ngayon.
Walang issue, 'di ba?
Mas maganda nga kung walang efficiency, di ba?
Correct, correct, correct.
Oh, saludo po kami sa inyo, Vice President.
May dagdag lang.
Eh kaso hindi ganun eh.
Hmm, may dagdag lang may dagdag lang ako, Sir Christian, at sa medyo magiging ano ako, a little bit, ah, ah, ano ba 'to? Ito yung challenge ko. We have to recognize that there is an currently an education crisis. And in that aspect, kung i-recognize yan ng Congress together with the President, ito yung solusyon.
Of course.
At ito rin yung sasabihin nating hamon. At dito naman lalabas yung advantage na politician ang itinayo mo dyan. Una, hindi natin pwedeng babaan ng budget eh. Nasa Constitution, di ba?
Yes.
So, declare an emergency, at tatawag natin education crisis. And in that case, magkaroon ka ng out-of-the-box solution, such as, paano tayo magko-construct ng schools na hindi natin masasabing ma- ma-impede ng bureaucratic process. Marami tayong private partners, ano?
Yes.
Merong Angat na nagpapagawa ng school building, six hundred thousand lang. Meron akong kilala, kaway-kaway, taga Amsterdam, si Tess Hotel, na nagpapagawa din siya ng school building, SPED at saka ano. Ang puntos ko, if they are private people or private organizations who can construct schools na para rin sa gobyerno, para sa estudyante natin, bakit hindi natin explore ito? With the declaration of an emergency crisis or an education crisis, certain procedures can be relaxed.
Yes.
And it is within the power of the president. It is within the power of Congress. It is within, kung gugustuhin, ng head ng DepEd. At ito nga po yung sabi ko, ito ang advantage mo naman bilang isang politician. That means you have the support of your former colleagues, you have the support of the budget, and kilala ko yung mga nag-a-advise sa'yo, mahuhusay sila. So I challenge Consider it as an education crisis.
Oo.
Pagdating sa pagpapakain, ang dami rin nating private organizations. At ito pa ha, babanggitin ko naman yung PHINMA. Ang PHINMA is looking into education reform seriously. Nagbibigay tayo ng scholarship. Di ho ba kung minsan yung scholarship ng DepEd, hindi mo kayang itulak? Kasi nga, halimbawa, state university, hanggang dito lang yung quota nila.
Hmm.
Baka pwedeng ibigay doon sa mga private schools na kayang, ano, in, in, in that case, makaka-enroll yung mga mamamayan kahit wala silang pambayad dahil ano, makaka-avail sila ng private na, na paaralan, di ho ba?
Hmm.
So, so I'm not promoting any interest here. What I'm trying to do is, ito yung problema eh. We cannot reduce the budget. Constitutionally, naka-specify ano.
Yeah.
But we can offer some solutions out of the box, given the situation, as long as we agree that there is such thing as an education crisis. I-relax yung mga proseso, tawagin ang strong partnership with the citizen and private ano. Pagdating sa procurement, marami po tayong uh, school building watch, marami tayong uh, textbook watch, marami rin tayong uh, eskwelahan na willing mag-absorb ng mga scholars ng government. So I think it will help a lot. And I am confident the current Secretary of DepEd can do it.